Good morning. Kumustahin natin yung ating Flex 125. Yan. Bali, 1 year at 2 months na ito. Ayan o. Fresh na fresh pa rin. Ayan naman yung ating gamit na helmet. Gille helmet na GTS version 1. Ayan. Tingnan natin. Makita nyo, full tank. Then naka-check engine, pero pagka binuksan natin yung makina, natatanggal yan o nawawala to. Yan, tingnan natin. Ayan o, nawala. Nawala yung check engine. So, ganyan po. Yan. Tunog niya. Bagong ligo na naman, bagong linis. Plano natin na palitan ng shock. Meron tayo naka-add to cart na shock para dito. Meron siyang baso. Then tinanggal ko na rin pala yung kanyang kickstarter. So hindi ko na siya masyadong ginagamit dahil malakas naman yung battery natin. Ano, 14 point something. Ayan. So, bago-bago ng ano. So balak natin bilhan ng ano, cover dito. May nabibili daw sa Shopee na cover para dito, para gumanda tingnan. Yan. So ito, may matting na rin pala tayo, no. Ayan. Nabili din natin sa Shopee to. Nasa 150 lang. Goma siya. Ayan. Saktong-sakto yan sa Flex natin. So ayan po. Maraming salamat sa panonood. God bless and stay safe always.